Good morning! Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Good morning, everyone, at mabuhay po tayong lahat. The time is 6:28 a.m. po in the morning in the Davao de Oro po tayo ngayon. Di, marami yan, fogs na fogs. Ayan na pong mga estudyante. Parating na pong mga estudyante. Papasok na po sila sa sawatan. Hi, Pugi! Wow! Ang cute! <laughs> Ayan, marami pong mga estudyante sa barangay Bagong Silang, Laak, Davao de Oro, guys. Ang mga grade 7 ngayon, hindi na po nahirapan, ang maganda po ang kwento nila, guys, kasi mayroon na tayong hanging bridge na maganda. Hindi tulad dati na talagang tamarin ka na lang siguro mag-aral kasi lalong-lalo na pagbaha, sira ang tulay, parang ang dulas. Pero ngayon parang excited like me na excited na ako na pumupunta sa aking farm kasi maganda ng daanan, hindi tulad dati, guys, ang hirap. <laughs> Pero challenge sa ating life dahil po tayo ay tao lang, kailangan po tayong ma-challenge. Ayan na po mga estudyante, parating na po sila, guys. Good morning. Hi mga pugi! <laughs> Hi! Wow! <laughs> Taplin, ali, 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 ading! Tingnan mo yung mga aso ko. <laughs> Kaya ba, ang saya nila. Kaya, yeah, perfect na perfect. Welcome everyone. Ayan. Dito po natin makikita sa ating lugar. Ayan, oh. Naku, mayroon tayong nasa Malabagyo. Ah, wow. Hindi ko to nakikita noon nung nagtrabaho pa po ako kasi busy for now. Look at there. Look at their own surrounding. Hi, Wad! Ayan po si Kagawad Christopher Budoy. Bongga. <laughs> Yeah, I'm so happy kasi. Yan guys, parang nasa Malabagyo pala na kami. Parang ang layo pang December, di ba? Full of fogs. Yeah. Ang ganda pala, no? Makikita natin ang fog. <laughs> Ang mga aso ko naghintay na po sa amin. Papunta na po kami sa aking farm. Abangan ang sunod nating mga vlog at kasama pa rin aking mga aso si Dingding at saka si Brownie. Miss Palaka! Like and share. Love you guys. I love you so much.